Sino-sino ang mga Sanggre ng Encantadia? Sina Sunshine Dizon, Iza Calzado, Karylle at Diana Zubiri ang bumida bilang mga mandirigmang prinsesa ng Lireo. Si Sunshine bilang Pirena, pinakamatanda sa apat na tagapangalaga ng brilyante ng apoy. Si Iza bilang Amihan, tagapangalaga ng brilyante ng hangin at tagapagmana ng trono ni Minea. Si Karylle bilang Alena, tagapangalaga ng brilyante ng tubig. Si Diana bilang Danaya, ang pinakabata sa magkakapatid, tagapangalaga ng brilyante ng lupa. Noong twenty sixteen, muling binuhay ng G M A ang mundo ng Encantadia. Pinangunahan ito ni Glaiza de Castro bilang Pirena, Kylie Padilla bilang Amihan, Gabbi Garcia bilang Alena, Sanya Lopez bilang Danaya, at matagumpay itong itinangkilik ng bagong henerasyon ng manunood. Ngayon paparating na ang Encantadia Chronicles Sanggre, isang bagong kabanata magbubukas sa June sixteen, twenty twenty-five kung saan ipapakilala ang bagong henerasyon ng mga tagapangalaga ng brilyante. Si Bianca Umali bilang Terra, tagapangalaga ng brilyante ng lupa. Faith da Silva bilang Flamarra, tagapangalaga ng brilyante ng apoy. Angel Guardian bilang Dea, tagapangalaga ng brilyante ng hangin, at Kelvin Miranda bilang Adamos, tagapangalaga ng brilyante ng tubig.